Tuwing summer, pangkaraniwan na raw sa mga lalaki ang rumampa ng walang pang-itaas na damit. Hindi dahil na sila'y naiinitan, kundi para i-display ang matipuno nilang pangangatawan. Wala raw dapat itago, lalo na kung kagaya sa inukit na estatwa ang hubog ng inyong mga katawan. Pero si Mang Ven, conservative pa rin sa edad na 59 years old. Ni hindi niya makuhang magtanggal ng damit kahit na ngayong tag-init. Hindi naman daw dahil sa itinatago niya ang kanyang bilbil. Ayaw lang daw niyang may makapansin sa bukol sa kanyang likod.
Siyempre, pagka yung medyo merong mga gatherings, parang nahihiya akong nakikita kasi, di ba, sa likod. Imamarka sa t-shirt.
Taong 2002 nang unang makapa ni Mang Ven ang nooy inakala niyang pigsa sa kanyang likod. Pero habang tumatagal, lalo raw itong bumibilog hanggang sa lumaki ang bukol na para ng bola ng pingpong.
Medyo meron ka bang konti? Konti lang ako. Pero hindi naman masyadong seryoso kasi hindi ko naman masyadong pinapansin nga eh.
Pare, may gustong magkaya ng tindahan doon. Baka tutol kayo.
Niloloko ba ako? Ano bukol? Ha?
Tutol, pare, hindi bukol.
Ah, akala ko naman bukol eh. Sorry.
Layer, yung subcutaneous.
Ang ikinatatakot ni Mang Ven, baka raw malignant o cancerous ang bukol sa kanyang likod.
Dito po ang mga taba.
Kaya kahit walang nararamdamang sakit, ipinasuri niya ito sa doktor.
Diyan ang mga taba. Okay. So ngayon,
Ayon sa surgeon na si Dr. Juan Sanchez, hindi cancerous ang bukol, kundi isang sebaceous cyst.
okay. Sa tingin ko po itong bukol ninyo eh sebaceous cyst kasi meron po siyang parang pointing dito.
Ang balat ng tao ay may tinatawag na sebaceous gland. Naglalabas ito ng natural na oil kung tawagin ay sebum na siyang nagpapanatili ng moisture sa balat. Pero kapag barado ang pores, hindi makakalabas ang sebum, dahilan para ito ay maipon at maging bukol.
Yung dirt, yung nabablock yung pore, so continuously nagsisecrete ng oil yung sebaceous gland. So pag na-block yun, palaki ng palaki.
Hindi gaya ng karaniwang mga bukol, halos perpekto ang pagkabilog ng sebaceous cyst. Malambot din ito kapag sinalat at may pagkaasul ang kulay. Ayon sa doktor, delikado ang sebaceous cyst kahit na hindi ito cancerous. Posible kasi itong magdulot ng impeksyon kapag hindi natanggal.
Pag nag-infection ka, masakit, then pwedeng kumalat yung pus sa paligid. Para siyang carbuncle, parang pigsa, masakit na masakit.
Dahil walang gamot kontra sebaceous cyst, tanging operasyon lang ang solusyon para kay Mang Ven. Para hindi maramdaman ang sakit, tinurukan muna siya ng anesthesia bago hiniwa ang kanyang balat. Makalipas lang ang isang oras, tuluyan na ngang natanggal ang bukol. At para makasigurong hindi na ito tutubong muli, inalis din maging ang balat na bumabalot sa bukol o yung tinatawag na capsule.
Ngayon, medyo makakapaghubad na ako. Maipapakita ko na yung likod ko, hindi na ako mahihiya.
Humigit kumulang 20,000 piso ang halaga ng operasyon, depende kung saang ospital ito gagawin. At dahil outpatient si Mang Ven, ibig sabihin maaari na siyang pauwiin at bumalik sa normal niyang mga gawain.
Well, sabi ko nga sa kanya, pwede nang kumain. Binigyan ko lang ng pain reliever para sa isang araw. Pwede na siya magtrabaho.
Ayon kay Dr. Sanchez, dumi ang madalas na bumabara sa sebaceous gland at dahil karaniwang mas malinis sa katawan ang mga babae, mas madalas magkaroon ng sebaceous cyst ang mga lalaki.
Sa mga kababayan natin, basta po kayo may nakitang bukol, magpatingin po kayo kagad. Huwag niyo na pabayaan lumala. Kasi hindi po natin alam kung cancerous yan o hindi.
Sa ngayon, dahil wala na ang kanyang sebaceous cyst sa likod, tuwing naiinitan, hindi na nahihiyang magtanggal ng damit si Mang Ven. Maging ang kanyang takot ay napawi na rin. Kaya ang kanyang summer, hindi lang mas masaya, kundi mas ligtas pa.